Magandang araw sa inyong lahat. Ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa klima at panahon. Ano ang pagkakaiba ng mga ito? Okay. Ano ang pinagkaiba ng klima sa panahon? Ang klima ay ang pangmatagalang kalagayan at atmosfera sa kapaligiran na nangyayari sa isang lugar. Ang klima ay maaaring tumutukoy sa tag-init, tag-araw, tagsibol at taglagas. May dalawang uri ng klima ang Pilipinas. Ito ay ang tag-init at tag-ulan. Ang ating kasuotan o maging ang klase ng bahay ay naaayon sa ating klima. Kapag napanood mo sa balita na naitala ang mataas na init sa ganitong lugar, ito ay tumutukoy sa klima. Ang klima ay ang inaasahan na lagay ng panahon, nakabatay sa oras o katagalan nito. Tumutukoy sa kabuuang kalagayan ng panahon sa ilalim ng takdang panahon. Tumutukoy kung ngayong buwan ba ay mainit, maulan, maulap at iba pa. Nagmumula lamang ang klima sa isang lugar. Ang panahon naman ay ang kalagayan ng atmosfera at kapaligiran na maaari mong makita sa isang araw. Ito ay ang pang-araw-araw na kondisyon ng atmosfera. Ang panahon ay kalagayan sa himpapawid o hangin sa maikling panahon ng isang bansa. Mahalaga ang papel ng klima, ang kalagayan o kondisyon ng atmosfera sa isang rehiyon o lugar sa matagal na panahon. Pangunahing salik sa pagkakaiba-iba ng mga klima sa daigdig ang natatanggap na sinag ng araw ng isang lugar depende sa latitude at gayon din sa panahon, distansya mula sa karagatan at taas mula sa sea level. Ang mga lugar na malapit sa equator ang nakakaranas ng pinakasapat na sinag ng araw at ulan na nararanasan sa buong daigdig. Dahil dito, maraming habitat o likas na tahanang nagtataglay ng iba't ibang species ng halaman at hayop ang matatagpuan sa mga lugar na ito.
Kapag bihira naman ang pag-ulan at napakainit ng panahon sa isang pook tulad ng disyerto, kakaunti ang maaaring mabuhay na mga halaman at hayop dito. Ganito rin ang maaaring asahan sa mga lugar na lubhang napakalamig ng panahon. Okay. Meron kayong activity na gagawin. Ilalagay niyo lang yung inyong pangalan, ano yung klima sa lugar ninyo or sa bansa ninyo, ano yung mga likas na yaman na matatagpuan. So, dito sa Pilipinas, marami tayong mga likas na yaman na matatagpuan dito. At anong uri ng pamumuhay ang mayroon sa inyong lugar. So, another activity ay yung tinatawag na throwback. Okay? Maghanap kayo ng lumang larawan at bagong larawan ng lugar na iyon. Okay? Halimbawa, itong ginawa ko. Okay? Ito yung pamilihang bayan ng Victoria. Okay? So, ito yung noon, ito yung luma. Okay? Ganyan yung itsura pa lang niya noon. At ngayon, ito na siya. Okay? Dahil doon sa pangyayari noon na nasunog ang pamilihang bayan ng Victoria, ipinagawa ang gusali. Okay? At ngayon, ito na siya. So, napakaganda. Okay? So, ito yung mga tanong. Ano-ano ang mga pagbabagong naganap sa inyong lugar makalipas ang ilang taon? Paano ito nakaaapekto sa inyong pamumuhay? Kung may nais kang baguhin sa inyong pamayanan o komunidad, ano-ano inyong babaguhin at bakit? Kung wala, pangatwiranan ang inyong kasagutan. Okay. So, ito, activity na ito, yung throwback, ay gagawin ninyo ito sa inyong drawing book. Okay? So, ngayon, maghahanap kayo ng mga lumang picture ng gusali o kaya lugar. At yung ngayon, kung ano na yung itsura niya ngayon. Okay? So, kung may mga katanungan kayo, okay, itanong nyo lang sa akin or kung meron kayong mga hindi nalilinawan na gustong itanong sa akin, itanong niyo lang sa akin sa ating online class. Okay? Sige.